Dito ako sa dagat, guys. Nagkukuha ng ano, shells. Pero may nakita akong maliit na eel. Ayun. Ayun yung nakuha ko, guys. Shell. Ang daming nag-aano, guys, oh. Maraming nangunguha. Ayun. Ayun, oh, ang daming nangunguha ng isda. Low tide kasi, guys, low tide. Ayun yung nakuha ko, oh. Iluluto ko yun. Dami, ah. Shells, mga shells.